Side by side niyo.
Yan, good morning, good morning mga totoo mga inday. Yan. Dito tayo sa Polonuling, Tupi South Cotabato. At ngayong araw po ay magtatanim tayo ng uh, abalong, yung tawag dito sa amin, no? Abalong. So yan. Tinaniman namin ditong area na to dahil uh, masyadong maraming tubig dito sa amin, no? Maraming flowing na area. So ito yung kanilang uh, maliit na ano na sapa-sapa dito. So uh, maganda yung tubig. So ang uh, ginawa namin, kung ano yung maganda sa area nyo, yung fitted sa area nyo na itanim na mga crops, yun ang itanim nyo. So nakita nyo yung past video na reels namin doon kay Sir Jomar. Ito yung mga plantation niya. Malawak to dito. Yan, hanggang doon sa dulo. Yan, puro kanal ang pinagtaniman niya. Yan. So ito maganda kasi uh, natural lang, no, walang uh, chemicals na ginagawa, na ginagamit. So so ang pagplanting dito, one feet, no? one feet, no? one feet and a half, no? Yan, no? one feet and half, no? So ang distansya. So tingnan niyo kung gaano kalalim yung tubig, oh. Yung uh, putik. Yan. Maputik talaga dito. Yan. So sila ang mga nagtatanim dito, yung mga ano natin, yung mga kapatid natin dito sa ano mga tribe nyo, brother? Bilaan sila, mga bilaan. So sila ang mga kasama namin dito sa pagtatanim. So yan. Doon kami nagkukuha dito na area. Ito yung mga plantation nila Sir Jomar nung nakaraan. So malawak tong area niya. Puro kanal yung pinagtataniman. So masukal yan. Tignan natin sa taas ha, para makita nyo. So dyan, hanggang lahat ng kanal tataniman namin, susundin namin yung diskarte nila. So pupuntahan natin ngayon kung saan kami kumukuha ng similya. So itong side na to, amin pa kasi ito dito. Yan. So may mga natanim pa dito. Yan, so makikita nyo dito, bagong araro lang, no? Yan, so may natubo ng saging namin. So dyan, marami dyan na uh, abalong ang tawag sa amin dito. Pero ang ano natin i-harvest is takway. So yan, oh, tingnan nyo kung gaano ka ano kakapal, no? Malawak-lawak ito. Na-remember nyo yun, per income na every week nag-harvest sila ten thousand. Kasi malawak to. Yung nagsasabi na maliit lang area, malawak po ito hanggang doon sa dulo yan, malawak tong area na to. Kaya yung kilo thirty pesos pag hindi nalinisan, pero pag nalinisan fifty pesos. So yan, so makikita nyo may to, may tali dito. Yan. Ito tali para malaman nila may tanim itong uh, ano, pipino. Yun, sa mga gilid tinaniman namin pipino para magamit namin yung mga area, hindi masayang. So ito yung mga poste na paggagamitan na sa kawayan, yung mga kawayan gagamitin namin. So yan, oh, tingnan nyo, malawak to. Dalhin ko kayo dito, ah, sama kayo. Yan. So ten thousand, maliit lang. Actually, per week. Hanggang doon pa yan, oh.
Yan, sige, itour ko kayo para makita nyo. So ito may mga post na, may mga poste hanggang doon sa dulo. So yan. Yan, makikita nyo naman dito na side, buhay na yung pakwan namin. Ito yung update, yan. Buhay na yung pakwan namin, mag ten days na ngayon dito after transplant. So mabilis na lang to. Umulan pa kahapon, so maganda. So yan, punta natin dito, makita nyo. Tsaka makita nyo, meron kami ditong dayami. Yan ang palalagay namin dito sa, sa palibot dito. Para hindi tubuan ng mga damo masyado. Ayan o, double yung tinatanim namin. Double, single. Double. Ayan. Double, single, double. Ayan. So panoorin nyo yung mga videos namin. Yan. Buhay na din yung mga saging. Ito yung canal system namin. Straight tayo dito sa ah, ano, abalong. Ito yung sinasabi namin na takway. Ayan. So ito mga kasama natin mga bilaan. No? Blaan. Yung pag-pronounce sa kanila, blaan. Sila ang nagkukuha ng itatanim. So ganyan kalawak hanggang doon yan, oh. Yung pinag-harvestan ng abalong. So sa mga natatanong kung uh, magandang kitaan, maganda po ito kasi wala kayong uh, kapital, no, na ano na gagamitin kasi marami dito sa amin lang. Kasi tapos maganda yung canal system. So ito yung mga kasama natin sila.
Shout out guys.
Kaway-kaway dyan, brother. Yan, ano yung ginagawa nyo?
Magtrabaho.
Trabaho sila. So yan.
Ah, naghanap ng pera.
Naghanap ng pera daw. So ito yung ginagawa nila dito. Yan. So makita nyo dyan, oh, malalaki na masyado sa gitna, oh. Makakapal na yung ano, yung uh, abalong. So yan. Bigyan mo ako ng isa, brother. Yan. Yan. So ang gagawin nila, putulin na to, tutubo to. Yan. So itutubo ito. Yan. May music, may music. Yan. So inisa-isa nila tanim. Yan. So yan. Tatanggal nila dito sa gilid kasi may tanim dito na uh, pipino. So yan ang pipino namin, no. Buhay na, oh. Yan, nababas na. Pipino yan dito. Ingat-ingatan nyo yung pipino natin mga brother, ha. Ayun, mababait ito sila eh. Sila yung naka-assign dito. Marami na ba kayo nakuha? Marami na. Ayan. So tirahan nyo lang ng isang linya dun sa baba para makaano din. Ayan. Piliin nyo yung magandang itanim, brother, ha. Ano ba dapat na itanim nila? Ano gaano kalaki? Ganito lang. Oh, ganyan lang kalaki, oh. So yan. Ayan. Abang-abang nyo yung ano namin dito, ha. Kasi mabilisan lang to. Ilang buwan ba to bago makapag-start na harvest ng takway? Mabilis lang, two months harvest na. two months daw. Bilis-bilis na din. So ayos. Ito maraming langgam. Maraming langgam, oh.
Hanggang doon sa dulo yan. Tapos may naghahakot dito, may nagbubutas para diretso-diretso. Yan, buhay na. So, so yan ha, sa mga nagtatanong ha, kung gaano kasukal dito, oh, tingnan nyo. Grabe yan, kalalim yan, taas ng tataas. Gusto ko mapumunta dyan pero wag na lang muna, baka may mga ahas. Ano masasabi mo? Okay lang?
Okay lang.
Ayos daw. So ayan. Ikuti-ikutin natin dito. So mga pakwan natin, buhay na. Okay na. Okay yung pakwan, buhay. So ito yung canal system. Dito na dumadaan. At least uh, maayos dito. Ayan. Tuloy-tuloy yung tubig doon. So, importante kasi sa kanal na talagang tutuloy yung tubig, no? So abang-abangan nyo sa amin dito. Sa mga tatanong kung pwedeng bumili dito, pwede naman, kausapin nyo lang si Sir Jomar. Yan. Ayos. Ayan, mainit-init. Kaway-kaway sa inyo lahat dyan, mga totoong mga inday. So nakapaa-paa lang tayo dito sa farm. Ang importante kasi, no, para sustainable, gamitin natin yung uh, area na pwedeng panggamitin para hindi masayang. No, tulad nito, yan. Oh. So grabe ang dikit-dikit, no, ng distansya nila. So dodami lang kasi to pag hindi mo kinuna ng abalong, yung tinatawag na abalong ito. Yon, yung tangkay nila na magsa-start pa lang yung shoots. So pag ganyan, wag mo munang tanggalin to para madaming takway kasi ang main go harvest mo talaga ito, ito yung harvestin mo. Yan. Takway. So ito yung mga ugat nila. Tapos ito kasi sa dulo, ito yung magsa-start na naman siya bago. So magiging ganito na siya. Ito na maliit. So dadami sila. So ito yung pinaka-goal natin. Padamihin muna natin yung ganito, mga tanim natin, bago tayo mag-harvest harvest na. So yan. Oh, tingnan nyo, grabe yung harvest nila dito. Bago lang harvest to eh. Pero oh, tingnan nyo, nung isang nakaraang araw lang naka-harvest si Sir Jomar. Yan oh, harvest na naman siya, no. Sunod na no. Every week kasi harvest, scheduling every week. Harvest. So malalaman mo pag na-harvestan, pag may mga putol-putol na sanga. Yan. Na-harvestan na. Yan, ganda lang. Kasi tubo na yung tanim namin na saging. Yan. Start na yung saging namin tumubo. Oh. So nakakatuwa. Ayan, hindi kami nakapag ano dito. So sa susunod, at least nakita nyo, no? Videoin natin si Sir uh, Jomar. Busy kasi siya. Pasensya na kayo sa mga nagtatanong. Busy pa si Sir Jomar. So tingnan natin dito, oh. Pagpasok mo dito sa loob, nano. Ayan. Sobrang kapal. Doon pa sa kabila, oh, tingnan nyo. Nan, sa taas, oh. Yan, nagtatanim pa siya doon hanggang sa dulo. Ilang linya to. So yan. Malawak-lawak tong area na to ni Sir. Yan. So ito, wala naman to. Mga uod. Okay lang yan. Hindi naman nakakasira yan talaga. Makaka-recover din yan.
So all natural lang farming. Gabi. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo. Comment down below kung nakaabot ka sa video ito. Please comment down below para malaman ko kung taga saan kayo. Meron ba kayo dyan? Tanim na ganito. Malaki ba kitaan? So pag natapos namin tanim to lahat doon, bawat kanal, tataniman namin bawat kanal dito. Sa mga gustong bumili, open na kami sa susunod. Ayan. Ayos. So balikan natin sila kung may natanim na ba. Kasi isang sako pa lang yung bitbit kanina ni ano eh. Kaibigan natin si brother. Kabilaan tong taniman ito. Ayan. Kabilaan. Ayos. Oh, yan na. Marami na. Bilis lang. So, pwede.
Pwede tatlo ka linya, dre, boss.
Basta magamit. So ito, dito yung mga binutasan nila. Oh. May mga butas na. Dan titatanim, ihulog na lang diretso. Yan. So yan oh. So yan, abangan nyo yung uh, farm update namin. Uh, ngayong araw, uh, nagtanim kami ng ano, ng uh, abalong, tawag sa amin dito. Takway, makaka-harvest tayo ng takway, abalong. So today is uh, June six. six na ngayon. So maraming salamat sa inyo mga totoong mga inday. Please don't forget to subscribe channel po namin Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm, no? So sa ngayong araw na to, ito lang muna yung update. Maganda na yung tubo ng pakwan. Nabuhay na yung mga tanim namin, mga seeds, mga pechay, mga pipino, okra, sili, susunod na talong, kamatis kung posible, nakatanim kami. So abang-abang lang kayo ha. Sabayan nyo lang kami. Alright, maraming salamat sa inyo. Happy farming. Kaway-kaway tayo dyan, Pugi. Kaway-kaway. Kita-kita sa susunod na video.